Samantala, aba, mga residente pumila na sa murang bigas. Maagang uh, nagdagsaan ng uh, mga bibili ng murang bigas dyan sa N I A. R H five, Val Gonzales. Come in, Val!
Jerry, maaga pa lamang ay mahaba-haba na. Makikita mo dyan sa ating video, mahaba-haba na itong pila ng ating mga kababayan, mga residente sa iba't ibang uh, lugar dito sa Quezon City na malapit lamang sa punong tanggapan ng uh, National Irrigation Administration. Dahil dito mabibili, Jerry, yung uh, mga murang uh, produktong agrikultura. Bukod doon sa twenty-nine pesos na presyo ng kada kilo ng uh, bigas, ay mabibili rin yung uh, iba't ibang uh, mga gulay na mas mura nang aabot pa ng hanggang uh, thirty pesos at yung iba ay aabot pa ng isang daang piso ang uh, na mas mura. Ah, mas mura, Jerry, one hundred pesos na mas mura uh, doon sa uh, doon sa presyo na mabibili doon sa mga palengke. Bibigyan kita ng halimbawa, Jerry. Ah, etong uh, broccoli. Akalain mo bang itong uh, broccoli, Jerry, ay hindi pala galing ng uh, Baguio? Itong mga ibinebenta rito sa kadiwa ng uh, Pangulo na nandito sa tangkapan ng uh, Department of Agriculture, kundi galing dun sa bayan ng Libmanan sa Camarines Sur.
Oh, saan galing?
Eh doon na pala nagtitinda o nag nagtatanim. Doon na pala nagtatanim ng mga gulay na ganito. Eh nagpapasalamat nga itong uh, mga kooperatiba ng mga magsasaka dahil hindi masyadong dinaanan, hindi masyadong hinagupit ng uh, pagtama ng bagyong si Kristine dahil mataas-taas yung uh, kanilang uh, lugar. Kaya naman yung kanilang mga produktong uh, galing sa Baguio, eto na, na napakagaganda. Primera klase. Akala mo ay mga piniling mga produkto na mabibili mo lamang sa loob ng mga mall, sa mga supermarket, sa mga mall. Ganun kagaganda yung uh, kalidad ng mga produkto ng uh, na galing ng uh, Libmanan. Eto, yung uh, repolyo, Jerry, eh, ayan, ayan, nakikita ninyong uh, repolyo na yan. Isang daang piso yung kada kilo. Yung pechay uh, Baguio, eighty pesos. Yung repolyo nasa one hundred thirty pesos na mabibili mo dun sa mga palengke. Yung pechay Baguio ay eighty pesos mo lamang mabibili dito sa Kadiwa ng Pangulo, dito sa tanggapan ng N I A, uh, sa palengke. Kung ikaw yung mamamalengke ngayong oras nito, abay mabibili mo ito one hundred ten pesos. Buti kung patawarin ka pa ng sampung piso para maging isang daan ng kilo. Yung Baguio beans, dalawang daang piso. Yung broccoli na binabanggit ko, two hundred pesos lamang mabibili ng ating mga kababayan dito. Pero kung ikaw ay pumunta ng palengke, abay mas mahal ng isang daang piso dahil three hundred pesos ang kada kilo ng broccoli kung bibili ka saan mang palengke dito sa Metro Manila. Yung celery, two hundred pesos. Yung onion leeks ay two hundred pesos. Ang lahat ng ito, Jerry, yung aking binabanggit, itong mga produkto ito ay galing mismo, galing doon sa uh, bayan ng uh, Libmanan. Bayan ng Libmanan sa lalawigan ng uh, Bicol. Napakagaganda, napakagaganda nitong mabibili ito. Oh, akala mo'y hindi dinaanan ng bagyo. Mga bag, mga bagong mga bagong ani ito na galing doon sa Libmanan sa Bicol Province. Yung uh, presyo naman ng iba pang mga produkto, gaya ng bigas, siyempre, twenty-nine pesos lamang mabibili kumpara doon sa forty to forty-five pesos na pinakamurang bigas kung ikaw ay bibili ng commercial rice doon sa iba't ibang uh, mga palengke. Kabilang din sa mga paninda rito yung itlog, eight pesos at fifty centimos, eight fifty yung uh, kada piraso. Pero kung ikaw ay bibili ng isang tray, abay mas mura, makakatipid ka dahil two hundred thirty-five pesos lamang yung uh, presyo. Yung mangga, dalandan, suha na galing pa ng uh, Davao at iba pang uh, lugar dito sa bahagi ng Southern Luzon, dyan sa may Laguna, ay mabibili dito sa Kadiwa ng Pangulo, dito sa tanggapan ng N I A sa Quezon City. Sa ngayon ay may batch yung uh, pagpunta ng ating mga kababayan o pagpapapasok dun sa ating mga kababayan dito mismo, dito mismo sa bilihan para maiwasan yung uh, siksikan dahil medyo may kainitan yung uh, lugar kung saan bibili yung ating mga kababayan.
Mga taga Q C lang ba ang pwedeng bumili dyan? Ang mga taga Manila ba eh, hindi pwedeng pupunta dyan, Naval?
Kahit pa yung mga taga-lungsod ng Makati, Jerry, kahit isang lugar dito sa National Capital Region, ay pwedeng-pwede, pwedeng-pwedeng uh, bumili dito sa Kadiwa ng uh, Pangulo.
Mm-hmm. Pwede, pwede.
Isa lamang dito sa napakaraming mga kadiwa ng uh, Pangulo na nung nakaraang uh, buwan ay naglungsad pa ng karagdagang mahigit na dalawampu. Mula rito sa Kadiwa ng Pangulo, dito sa tanggapan ng N I A sa Quezon City, kasama ko pa rin si Dennis Villanueva Junior Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, Val!
Mga nangunguna at mga bagong balita sa D Z R H. Pangunahing balita.
Ayan, mga Kadiwa Center, ha? Hindi lang para sa mga residente ng kung saang lungsod nandun yon.